Good morning po. Good morning, mga kananay. It's a Friday today. So, tanghali na naman po. Magluluto na naman tayo ng pagkain natin para sa ating mga pamilya. So, ngayon po ay kahapon nga pala, 'di ba, dumating yung aking parcel na air fryer at rice cooker. So, ngayon, susubukan ko ngayon yung aking bagong rice cooker. Pero ang nakalagay kasi dito sa instruction, bago daw gamitin sa pagluto ng bigas ay kailangan muna pakuluan. Pakuluan muna na may tsaa. Kaso wala tayong tsaa. Wag na muna natin gawin yun. Pakuluan na lang muna natin para daw kasi matanggal yung amoy-amoy. Kasi syempre, pag bago pa lang yung gamit mo, pag sinaksak mo, mag-aamoy ano, kala mo mag-aamoy na nasunog yung wire. So, ano naman pala daw yun, it's normal naman daw yun kasi nakalagay dito, binasa ko muna bago ko siya gamitin. Normal naman daw yung amoy dahil mayroong oil doon sa may ilalim ng ano, ng kuryente. Basta ganun ang naka-ano doon. So, ganun ang pagkaintindi ko. So, bago tayo magluto ng bigas nga, ay susubukan ko muna magpakulo ng tubig. Pero, dahil lang ang aking ulam, ang gagawin kong ulam ngayon ay tortang talong. So, isasabay ko na dito yung pagpakulo, paglaga ng talong para, di ba? Para di naman masayang yung <laughs> kuryente. At least may naluto doon sa loob ng ano, sa loob ng pinakulo ang tubig. So, ayan mga kananay, i-try na natin itong ating nabiling rice cooker. So, syempre, dahil basa yung nasa labas, punasan muna natin bago natin ipasok doon sa loob ng rice cooker. Ayan. Tapos meron tayong wire. Kaso hindi sakto yung aking ano, extension dito. So maghahanap tayo ng adapter. Alam ko meron pa akong adapter. Saglit lang mga kananay at maghahanap tayo ng adapter.
Kananay, saksak na natin. Ayan, oops. Ayan. Dalawang talong. So, start na natin. Hindi siya rice, oh.
Meanwhile.
Ito ating gagamitin para sa tortang talong na may giniling. So, ito na lang po ang aking gagamitin dahil wala akong karneng giniling. So, yung dilatang giniling na lang ang ating gagamitin. Ay ko. So, naggisa na po ako ng sibuyas. Sibuyas, dagdagan natin ng konting mantika. Habang naghihintay tayo sa ating rice cooker, ay magluto na tayo ng ating ulam. Ayan po ang ating giniling na ilalagay doon sa tortang talong. So, ayan. Kamatis na lang aking nilagay dahil wala akong bell pepper. Saka, hindi tayo pwedeng maglagay ng sili dahil yung aking anak na bulilit ay kakain din, sa baka maanghangan siya. So, ayan.
So, ayan. Natatawa ako. Kasi, <laughs> ubos na po yung aming gasol. Wala na, oh. <laughs> Wala nang lumalabas na apoy. Diyos ko po, Lord. Mabuti na lang at talaga meron tayong ganito. Makapagluluto tayo ng ating ulam, ay ng ating bigas. O, di ba? Ganito talaga ang ano, ang halaga rin ng merong rice cooker. Kasi pag naubusan tayo ng gasol, meron tayong pang-emergency, pang-substitute. O, ayan. Nagluluto ako. Magluluto pa nga lang ako ng torta. Ayan. Naubos na ba yung <laughs> gasol? Kaya pala yung niluluto ko dito. Kasi ito, nagluto ako ng bigas dyan. Para sa aso. Wala na, hindi na kumukulo. Ay, puti. So, dito tayo sa rice cooker. So, ngayon, pagkatapos dito, ito tayo. <laughs> Try natin dito yung torta. Yung tortang talong. Ito, try natin dito, mga kananay, dahil <laughs> naubusan tayo ng gasol. <laughs> Ay, naku, kaloka. Luluto na po ako ng kanin namin. So, tapos na yung pagpakulo ko ng talong. Start na ulit. Up, ayan. Rice. Hintayin ulit natin. Ito po ang ating tortang talong. Ganyan siya. Diba? Tapos natin niya ilalagay yung itlog.
So, ayan po, nanay. Na sinubukan ko yung aking air fryer. Nagtortang talong po ako. Kasi naubos yung aking gasul. So, subukan na natin itong gamitin. Wag na natin patagalin pa. <laughs> Matesting na. Ayan, tortang talong po yan. Tapos na ako doon sa aking kanin. Na po siya, nagkusa naman siya nag-off. Tingnan na natin kung ano na kinalabasan doon sa ating niluluto. Ayan. Tada! So, ayun na.
See, see, mousy right you are. One, two, three, almost done.
Ayan, lapit na siya. Maluluto na, may ulam na kami. Thank you naman at meron tayong air fryer at rice cooker. Meron kaming makakain ngayon. Luto na yan. Pwede, pwede na siya. Ayan. Natin. Tapos na siya, mga kananay. Up. Wow! Okay naman siya. O, di ba? Perfect naman ang pakaluto niya. O, di ba? Tortang talong sa air fryer. Tama? <laughs> No need pa ng ano, mantika. Hop, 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 hop. Ayan. Up, up, up. Ayan, di pa siya masyadong makalat. Ayan, luto na po ang aming ulam, mga kananay. Kain na kami. Ayan na. Ah, di ba? Ang galing. <laughs>
Oh, it's Mom! Stop the little bandit's train!